watch time hour pa lang po ang inyong kasenyor. Mahigit pa lang pong isang libo ang aking uh, analytics watch time hour po kay YouTube. Kulang pa po ako ng mahigit dalawang libo na watch time hour para mai-apply ko po itong aking YouTube channel sa monetization program po ni YouTube. So, ayan po ang aking lambing sa inyo. Ah, tulungan niyo po ako na uh, ma-reach ko yung hinihingi ni YouTube na four thousand watch hour. As of today po, nasa siguro po nasa one thousand two hundred watch time hour pa lang po ang inyong kasenyor. Opo. Meron po pa po tayo akong bubu-, bubunuin na mahigit two thousand watch time hour po. So, kaya po ang akin pong lambing sa inyo, tapusin niyo po yung aking mga video.